Kilalang kilala ang halaman na ito bilang pamalo ng ating mga magulang, especially sa mga batang hindi umuwi sa tamang oras at sa mga batang matitigas ang ulo. Ang tawag sa halaman na ito ay kakawate or madre de cacao. Bukod sa latay na natatamo natin sa sanga nito, marami pa itong dulot na maganda sa ating katawan. Ang katas ng dahon o pinaglagaan nito ay epektibong gamot sa sakit sa balat tulad ng dermatitis. Ipanguhugas lang ito sa apektadong balat. Mabisa din ang dinikdik na dahon ng kakawate para sa mga kagat ng insekto at mabisang pangtaboy din ito laban sa mga surot. Kung ang inyong upuan or ang inyong higaan ay may mga surot, magdikdik lamang ng dahon nito at ilagay sa ilalim para mataboy ang mga insekto. Mainam din ang katas nito na ihalo sa langis ng nyog bilang gamot sa galis. Mabisang gamot din ang dinikdik na dahon nito sa rayuma. Gayon din ang tapilok sa paa, mainam din itong ipangtapal. Mahusay din itong magpagaling sa sakit na S T D or yung tulo o impeksyon sa ari ng babae o lalaki. Maglaga lang ng dahon at balat nito upang ipanghugas sa ari. Pwede mo din gawing pamahid ang katas ng dahon na ito upang di kalapitan ng lamok. Maganda din itong ipamahid kung ang iyong balat ay napaso o nasunog. Sa pag-inom ng nilagang dahon nito, pwedeng mapagaling ang matinding pananakit ng ulo, ubo at sipon. Dagdag pa riyan, ginagamit din ang nilagang dahon nito sa aso na dumaranas sa malubhang garapata, galis, hanep, pati na din ang sugat sa aso. Nagpapaganda rin ito ng balahibo. Ang mga halamang gamot sa ating paligid ay natural, libre at epektibo. Ginagamit na ito ng ating mga ninuno noon pa man. Bakit di natin subukan at tangkilikin? Huwag kalimutang pindutin ang follow button sa ibaba para palagi kayong updated sa mga gantong video. Maraming salamat po.